Egg plantation. Diba? Ang sarap ng ano. Let's eat! Come everybody and let's eat po.
Kain.
Parang, parang ano to, Daddy?
Hmm?
Parang ano. Yeah, I like the ham, whatever. Hi guys! Kain tayo. So, eggplant po ano. Eggplant and noodles. I love this combination. At yung kombinasyon ng, ayan, eggplant. Lagyan mo ng chili sauce with chili sauce with soy sauce. Ba't ganito ng chair natin? Mm-mm. Hi everyone! Diba? So, kumusta naman kayo? Monday ba ngayon, Daddy? Or ano?
Thursday.
Oh my God, Thursday. Ang linamnam. Ang linamnam ng talong. Ang sarap ng chili sauce. Talong ang hotdog, guys.
May pato dyan sa ilalim ng nakaitim.
Ano yan?
Pato.
<laughs> Parang iitlog eh. Nagwalis ako kanina sa ano eh. Sabi ko, ba't nagka? Ang daming lupa dito sa may garahe.
Mga bata yan. Kasi mga manok, sila nagkakalkal-kalkal.
Tsaka pato.
Mm, pati yung pato.
Mm.
Naku, masisira ang ano, pundasyon.
Ang dami, ang dami lagi gandang na
I do not, I do not want to tolerate the...
dami nahuhulog na ano lagi. Pag hindi maulan, every other day ako nagwawalis sa garahe eh.
Mm. Mm.
Daming lupa nahuhulog.
Masarap tong chili.
Mm. May cooking ano kayo ngayon?
Wala.
Nung ihatid mo si Ulong kagahapon
I'll go to ano na lang.
sa Naguam?
Di ba naman kung namamasyal eh.
Ano na?
Ginaguan lang.
Mm-mm. Go.
So, oh, may creamer akong bagong bili ng creamer.
Mm.
Pero,
Hindi siya masyado maanghang.
di, okay na siya. At least maanghang pa rin. Depende na siguro sa variety ng sili na ginamit nila
Mm-mm.
during that time.
Hindi ako. Ay,
Alauna ako aalis.
Wow.
Para puntahan ko yung nirereklamo ko.
Ano ba yun?
Cepalco.
Ah, ah, yung...
Resi- Residential business style.
Oo.
Oh no. Why you, why you doing, doing this to me? O A ha?
Para nga makatipid sa ano, sabi mo. Nagdami-dami ka ng ano eh. Pangalan nito, yung solar.
Mm. Mamaya na lang pala yung fish.
Mm.
Maulan na naman pero hindi naman maulan. May nakisabay sa akin kanina. Pinasabay ko.
Ah. Ah, papunta dito? Ah, estudyante?
Mm-mm.
Mm.
Punta ng school.
Mm.
Sabi ko, hindi sumabay ka na. Palengke lang naman ako. Anak ni Auntie Marlene.
Mm.
Yung, yung nasa hinagawan, si Auntie Marlene. Kilala mo yung mga yan, mga bata.
Ano ba ang Marlene? Yung maliit?
<clears throat> Kapitbahay nung nung kantin.
Mm. Ay, oo. Minsan dinadalhan ni Rhea yun ng pagkain eh, no?
Mm.
Yung luto niya.
Sa kantin lang yung bahay niya.
Mm-mm. Kamag-anak din ni Brenda yun.
Hindi.
Mm.
Mga Omega na yan.
Mm-mm.
Pacer Reyes. Mahilig pala to sa hotdog. Yes. Mahilig tayo sa hotdog. Talong. Kahit anong mahaba. Mm-mm.
Upo. Patola.
Mm.
Saan mo inihalo itong ano? Ham. Isa lang kinuha ko, malapad eh. May dalawa pa dun.
Nagluto ko ng pizza.
Ah.
So, parang ham and cheese.
Ham and cheese.
So, may hotdog din doon. Ayun, yun na. Ham and cheese and may hotdog. Nilantakan, nilantakan na namin yun doon. Yung niluto ko. Mm. Ang sarap.
Bango ng ano? Creamer. Saan ang anong office ng Tagoloan? Palco?
Diyan lang sa susunod na town.
Hmm.
After Villa.
Tagoloan na yun, Tagoloan. Tagoloan.
Nag-step over tayo doon dati.
Mm-hmm. Ay, oo.
Dito mura ang talong. Okay na ako. Ubusin mo na yan. Ang talong.
Mm. Kaso ulan. Paano ko gagala nito?
Wala ko na kukuha.
Hindi, okay lang yun.
Ito pa oh, yung talong pa oh.
Throwback Thursday tayo ngayon, guys.
Throwback first. August one. Ano nangyari August one last year?
I just put it there.
Lagay mo na yan dyan. Prepare ka na oh, mag-alauna na.
No. May lunchtime sila.
Ha?
May lunchtime sila.
O kaya, pagkadating mo doon, ano na, magwawan na.
O nga, no.
Ako na bahala dyan. Maliit na bagay.
Thank you, Daddy.
Hmm. Ay, thank you Lord.
Hindi pwede kasi yung ano, walang pagbabago.
Oo.
Hindi pwedeng ganun.
Aba,
Pupunta ako sa ano,
bigla-bigla nilang babaguhin yung
pupunta ako sa Cepalco. Kasi po, yun yung parang Meralco nila dito. Kasi, ang nangyayari, ginawa nilang commercial, ang residential lang na bahay. So, sabi ko, no. Ba't mo gagawin commercial ang bahay? Wala namang store ako, wala naman akong store. So, paano naging business type?
Diba? Huh? Hi, Ma'am Carmen Fernandez. Wow, Mia, anong paki mo doon? Perser Reyes. Anong, anong, anong paki mo pinagsasabi mo, Perser Reyes? Bobo ka ba? Tang inang viewer to. Gago. Malamang, mataas yung binabayaran kong bill. May utak ka. Bill ko to sa bahay. Malamang irereklamo ko. Anong pinagsasabi mo, ano? Anong paki ko? Tang. Hi, Takdala Paran. Hello. So there you go. Thank you so much for watching. Bye.